Magandang, maganda, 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 magandang hapon po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay nagbubutas kami. Ang binubutas namin ito, ililipat na ito doon sa kanilang pwestong may bahay mga kapatid. Ito kasi walang bahay, bago may nakapatong na.
Doon nga tayo, doon nga tayo lalagay.
Mga kasama natin dito si kapatid na Buboy, si kapatid na Giro, saka si kapatid na A G. Tapos, gusto mo ba isama kita sa video?
Bakit?
Huwag na. Ah, hindi raw pwede isama yung nagpapakuha.
Baka may nakadali.
Mga kapatid, atin ang kuhanin niyan, baka kuhanin pa ng iba. Sabi doon sa city, anak ng pitong kabayo, sabi, tiga rito ka lang pala. <laughs> Sabi, sabi sa akin kagabi, ikaw pala ikayon.
Napanood ka?
Hmm. Kala namin ikay kung tiga saan yan. Dito lang pala yan. Ibig sabihin, ito eh. Ano to eh? Nakadalawa pangalan, eh, silang ang buto dito.
Wala yung kay...
Nakuha na, no?
Yan, sa kabila ang pukpukin, boy. Sa kabila.
May ito ba ginamit dito? Parang hindi naman.
Putik!
Nung araw eh, kay, ano, kami na may pwesto dito.
Hmm.
Kami na napakaluwag yan.
Hmm.
Ang nagpapatong naman dito eh, si Kuya Nonon.
Oo. Pamaki ko yan, taga-Tansa.
Pagpasok ko naman dito, wala pa itong mga to.
Oo, ito.
Ayan pa lang, ayan, yan, dalawang, yung isang yan lang.
Dulong-dulo kami dito eh. Bakod na yan, likod na yan.
Nadurog ang salamin.
Ba naman yung buto na?
Kapatid, sinsil mo?
Nandun sa sako.
Asa ako mo?
Oo.
Ay, magsagutan.
Daling ko na ito dala, linisin ko na.
Oo.
Jay, ano mo na lang ito, baka makalimutan. Asa?
Okay.
Ayan lang ba muna bubutasin natin?
Hindi, yung isa pa.
Ando pa doon.
Yun na.
Hop, nakikita ko sa video. Kala ko ayaw magpakita. Papakita na kaya kita.
What?
Tama na ako.
Hagutan, hindi na rin makikita ang buto.
Oo.
Yung mga kapatid, maliliit, durog-durog na. Yung isang dudurugin natin doon sa dulo, kapatid. Yung mapapalaban ng maso mo ron. Marmol, mga sinaunang marmol, matitigas. Yung sa tabi ng pwesto nila Mario.
Mm-hmm.
Yun, babasagin natin.
Sabi nila Mario,
Oh, yung naguho yung kisame doon. Yung tapat ng binubuhusan natin kanina.
ako kukunin din.
Oo. Hindi, ano na yun, lilibingan sa Biyernes. Huwebes pa lang bubutasin natin kasi baka mag-alangan. Gawa ng napakatigas nun. Sinubukan nga kanina, tumatalbog lang ang maso.
Ayaw nyo sagutan, hindi makikita na buto.
Hmm? Yung kanyang nuway-tuway.
Ganyan tuway-tuway. Kapatid,
Hmm.
sa mga naghahanap, puntahan nyo lang si Kapatid Rene T V.
Nang kayo ganyan, nag dito sa lola ko, pinatong ko sa ganyan, dalawa. Kaya biglang nawala yan.
Saan mo ipinatong?
Daw yung sa amin daw sa papasok kami dyan.
Baka may nakakita, kinukukunin yon.
Kaya gimat yan.
Anting-anting daw yan.
Hindi, wala man tayo, biglang nawala.
Kaya nga, baka may dumaan at nakita yon.
Pero kung hindi para sa'yo yan, mawawala, mawawala talaga yan.
Yan naman eh, bago maging anting-anting daw eh. May mga dasal.
Latin.
Mga Latin.
Ayun, ginagamit nga ni Pingas yung si Pare. Taga sa Pisa. Nakakuha sa akin. Kaya tinigilan niya na daw eh. Naloloko daw siya eh.
Hmm.
Ano nangyayari dito? Walang magsagutan.
Video mo na lang kasi. Tapos pakita mo na lang din sa kanila.
Kung na ako mabidyo, oh. Ano?
Eto na lang, panood mo na lang sa kanila to sa YouTube.
Oo.
Makikita naman to eh.
Panoorin mo lang kamo.
Mamaya lang, nakapost na to mamaya.
Ah, mamaya.
Hmm. Baka pag-uwi mo pa lang, eh, nakapost na to eh.
Teka, pag gumana yung load, ay wala palang load dyan. Dapat eh may internet. Ipapasa ko sa iyo. Papasa ko na lang sa iyo. Pumunta ka lang sa bahay mamaya.
Okay, oh.
Oh, paras naman kayong taga-tres eh.
Ah, mas maganda pa nga para maganda ang ano.
Hmm.
Kailangan kasi mayroong internet eh. Wala mang load dyan. Ang may load ay yung isa kong camera. Durug-durug na ang ano eh, oh, mga buto.
Ganyan pag may sakit na sana, diabetes. Bulok ang kahoy, no? Walang kahoy na natira, no?
Oo, durug na talaga.
Sa tagal na eh.
Tagal naman. two thousand six pa naman.
Yung tid. Ano?
Okay na. Ito na po.
Hindi, teka muna, teka. Hindi, kukuko.
Ano?
Yung ulo binasa ilalim.
Oo.
Tingnan nga, ako ang video. Ah. Oh. So, iyakat ng mga magkakapatid na to. Ano yun eh?
Po. Ano po ang kanyang buto mga kapatid.
Ano, mabababa luha? Babad. Bakit ba?
Hanggang dito na lamang po tayo. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi updated sa mga bagong video ko.
Pag ako nagsasalita ng gano'n eh, video nga ko
Maraming salamat.